Teka lang, magkano yung binigay mo arawan niya?
three fifty, boss.
So meron kang tubo one fifty. Ay, grabe ka naman, idol.
Huwag ka na maingay, boss. Atin na lang yun.
Lugi yung tao.
Eh, thirty ko na yun.
Ah.
Bus.
<laughs> Okay, ma'am, bo. Eh, kalian niya, kalian ko panggawa ka masukan matuyan sa ipapatya ka pa.
Kailangan na. Ayun, kailangan na. May abi, may may kapag kumagkapag ko, ano bang garay ka?
Nah, kaya kali kaya padidinga ka itong muna si bat bintuan na mambo.
Ari ka kontrol mo
Dari ka pa naman magabi batira na na ipuuno ba, ipabukas no ba.
Ari re kinandaruan.
Oh.
Eh karena yung kawagi kinakada.
Oh, niya ko managay pa ka naman ina sa ka katoy bilo. Ano nang kaliba mo nasa nang kay?
Kapakayan na pagkakasanin.
O sa meter.
Hindi. Tama nga tayo, hindi makatagil.
Kaya na pinambayan. Ay, di ka pangyap tara pinanggabok ko to eh. Si Katimbang T V, yan ba? Okay ba?
Eh, da ako mau majuliman sa metong kani armbe hindi kinag kinumag ko.
Pamunasan ka rin eh.
Hmm, ya aku ba.
Mga pasang kamantag ka pamunasan eh. Ito iba po driver dyan kay.
Ari niyan ba katiga te elpara elpara to sa kato tigin.
Anak.
Ya ben drive ka kanabi ba.
Ito karakit dak.
Di aircon kun pan. An pan aircon. Nane da aircon nan.
Adir kun. Why? Nanameter ba kakakapin ka pete?
Oi, ya kan. Baru pinang ke sa pa?
Katimbang T V, saan sa wali ko nan? Pe, ko nan, papa, pe, guwan to sa saguna wali ka mapasang ka muna.
Oh?
Bago na, papabailang ko.
Di mana kunan be dawan sa bangutan.
Oy.
Na.
Nanameter, magkaduan ka muna ni.
Woi woi.
Abe, kalian ko panggawa ko. Kaya sa ingat kay batiro mo magabi yawan ka.
Ari bukan daruan.
Okay, nandaron.
Ini daruan.
Oh.
Daruan mambo.
Nanometer ba? Assalamualaikum.
Ah, salam.
Ah, <laughs> kamusta ang trabaho natin dito?
Alhamdulillah. Pero ah, parang mag-surrender na yung kamay ko, idol.
Ah, parang sinasabi mo na dagdagan ko yung sweldo mo, parang ganun.
Eh,
Eh, sinabi mo masakit eh. Alangan, gagawin mo yan. Talagang yung mahirap talaga gawin niya eh. Kaya nga mataas yung binigay ko sa'yo.
pero ah, hiling ko lang na sana ah, manghingi ako ng kasama para para kuan, ah, di na masyadong maano, ma mapwersa yung katawan ko.
Eh, kasama. Ah, sige, walang problema. Ah, pero mabawasan yung sweldo mo kung magdagdag tayo ng tao.
Walang problema, boss, pero bawasin ko rin yung ano, trabaho ko.
Wala, walang problema kasi, ah, ano bawasan? Dapat mas lakasan mo kasi may kasama ka para mabilis matapos.
Eh, alam mo na, eh, skilled ako. Tapos ako yung designer. Eh, manduan ko na lang yung kasama ko.
Ah, ah, so parang sinasabi ko yung foreman. Tapos maghanap ka ng labor.
Okay.
Kasi walang problema doon. Teka lang. Kaninang umaga pa ito lang natapos mo?
Boss, umulan, boss. Lakas ng ulan. Oo.
Ulan. Pa parang ngayon lang umulan ah.
Magkano?
Kahapon wala rin naman. Tapos kanina umaga wala rin.
Pero,
Parang lugi ata ako sa pagpakyaw sa'yo.
mahirap boss, daming bato oh. Mahirap palahin dito, oh, puro bato.
O, sige lang, sige, sige. Yeah, wala na tayong problema dyan. Sige, uh, maghanap ka lang. Ikaw nang bahala maghanap. Tapos pag okay lang, sabihin mo lang ako, ha?
Ah, sige boss.
Okay. Kung sakasakali maghingi ng cash advance yung ano, mahanap mo, ibigay mo lang to. Ayan, five hundred yan, no?
Oh. Sige boss.
Sige, ikaw na bahala dyan, ha?
Ah, sige, sige.
Kailangan matapos yan para, alam mo na, kapag bonding na tayo. Okay?
Oh, thank you boss.
Saka ano, teka lang. Yung nagtatambi doon, ano, nag-ano ng truck. Talagang binabantayan ng truck o kanina lang nagpunas-punas ng truck?
Yung driver yata yan sa kabilang ano, company. Ah. Yan yata yan sa construction eh.
Ah, kaya pala. Hindi, si Concept yun. Ah, yun ang katiwala ko doon sa pagbantay ng mga truck dyan.
Ah, si Kasak ba yun? Ah.
O, sige ah.
Ah.
Ikaw na bahala dyan.
Yung ano, yung init, pero...
Hey, ah, Assalamualaikum.
Ah, alaikum salam.
Ah, katimbang?
Ay.
Ha? Kawasan ninan. Iwan, iga ba kasi?
Skip ako.
Ah, pangga.
Ito yung spelled ko na ano, tinatago ko lang. Ngayon ko lang pinapalabas.
Ah, ni abi pitaw ka to sa akin panggabakaran ka.
Uy.
Heh, maliti ako. Dari ka pala, ka parang ka.
Kaka, wala akong kasama eh.
Wala kang kasama?
Uy.
Ano sa tingin mo sa akin? Ano, maka, uh, pwede ba ako dito?
Ah, basta malakas yung buto-buto mo, walang problema.
Ha! Kayang-kaya na, kayang-kaya ng katawan ko yan.
Ah.
Mga basic lang yan. <laughs>
Ah, ikaw pa eh. Ano ka eh, tigasin ka eh.
Ano? Pwede ako maano ba? Magkapasok ng trabaho ba?
Yung problema, sabihin ko yung boss ko, eh, tamang-tama, kaya wala akong kasama.
Sige.
Oh, sige, sabihin ko yung boss ko.
Oh.
Ah, ito na pala. Ito yung ano, eh, walang problema. Ngayon na, ibigay ko sa iyo yung ano, yung, magkano bang, yung sahod mo kailangan, magkano bang arawan mo sa labor?
Kasarbats?
Ako na yung, ako na yung foreman mo ngayon.
Ikaw yung foreman.
Oh.
Napakaya mo. Okay nito. <laughs>
Okay lang sa'yo, bigyan kita ng three fifty isang araw.
Isang araw, parang lugi ba? Pwede ba five hundred?
Ah, walang problema.
Ha!
Ako na lang labor mo. Ako yung ano.
Uh, ikaw yung foreman. Okay yun.
Hmm.
Ano, anong gawin ko dito?
Ah, maggulong-gulong lang tayo dito ng bato. Yan ang mga bato dito. Yan, kita mo yung bato na yan?
Ay, tatapon natin? Oh.
Yan, itatapon natin. Tapos maglagay tayo ng mga laking bato dyan. Tapos maglaro tayo dito. Yun.
Parang garden, oh?
Gawin natin bukid. Alam mo yung ano na yan? Yung maliit na mangga na yan. Gawin natin bukid dyan. Lagyan natin ng mga tanim.
Mana nih? Dagat tabar ko kata.
Kumbaga tayo, beautification tayo. Papaganda ng paligid.
Ah.
Ah, siguro, ikaw muna magpiko dito kay tingnan mo kamay ko, parang ano, parang nag, ano na, namamalat na.
Ah, bo, bo, bo.
Grabe. Mag-gloves muna ako ng saglit.
Masakit. O sige.
Gamitin mo nga itong gloves ko para hindi ka maano yung bala, ano mo.
Ayan.
An.
Yan, ganito lang magpiko. Alam mo naman yan, kaya tigasin ka eh.
Hindi ko yan alam.
Ay, alam mo na yun. Diskarte mo na yun.
Ah, diskarte na lang.
Oo.
Okay. Lagyan mo na dyan.
Okay, sampulan lang kita muna para makita mo yung gagawin mo. Hanggang doon, oh. Yan, ah.
Saan?
Yan. Hanggang doon tayo, oh. Kasi gawin natin bukid yan. Tambak natin yan doon.
Eh? Okay, okay. Walang, pro walang problema. Hmm, nahihirapan ako magtagalog ba?
Ah.
<laughs>
Matuto ka sa akin magtagalog, eh. Tagalog man ako.
Next time, pa matuto tayo. Ano?
Sige, ikaw na bahala dyan.
O sige.
Eh, mag-ano muna ako, mag-relax muna ako.
Relax ka muna.
Okay.
Pagod ka. <laughs> Swerte. Basic ka pa pangguhanan. Ah, baba, baba.
Kumusta na kayong nagtatrabaho? Sana matapos na yun agad. Oh, alam mo lang katimbang.
Oh, salamat boss. Ah, may nakita na akong kasama doon.
Oh.
Eh, nag-umpisa na nga siya ngayon, boss. Binigyan ko na rin ng ano, ng down niya, yung parang, oh, yung, yung ano, yung labor niya.
Ay, yung binigay ko sa iyo kanina. Ay, mabuti naman kung ganun. So, bali, okay na yun.
Eh, boss, grabe talaga, boss, oh. Naano yung kamay ko.
Para may kasama. Kaya nga sinabi ko sa iyo na maghanap ka ng kasama ko kasi alam mo naman ako, nararamdaman ko rin yung pagod mo.
Sobrang talaga, boss. Eh, may kasama na ako.
Oo. So, ano, nagtatrabaho na siya?
Ano doon, boss? Sabi ko, magpahinga muna ako saglit kaya parang di na magalaw yung kamay ko.
Ah, sige, walang problema. Sige lang, ako lang mamaya mag-ano, uh, puntahan ko lang yun para makamerenda. Okay?
Ah, sige, boss.
Teka lang, magkano yung binigay mo arawan niya?
three fifty, boss.
So, meron kang tubo one fifty. Ay, grabe ka naman, idol.
Huwag ka na maingay, boss. Atin na lang yun.
Hindi lugi yung tao.
Eh, thirty ko na yun.
O, sige, sige. Basta, importante, may kapalit ka na doon habang ikaw ay nagpapahinga.
Oh. Sige, boss. Thank you, boss.
Bali, bukas na lang, bukas ka na lang bumalik ha.
Ah, sige, boss.
Para pagdating no, ikaw naman.
Oh, para makapahinga rin ako, boss.
Okay. O, sige, sige.
Okay.
Sige lang, ipuntahan ko lang.
Okay, boss.
Ayos. Pasa nga gabi tayo Tagalog ni. Dapat tayo Tagalog ka. Pangumbutan. Wow, kung nimigaw kan tinamba. Ah. Giamatul.
Ah! Salamalaikum.
Sige, pag ka.
Pag-apply ka?
Mag-apply. Di nga katawa ni paggawa ka na ni Aki. Hindi na kasi paggawa siya.
Ikara sa ninyo?
Uy! Yan ang kanya ka.
Oh, tangga ko magpanggawag ka ko eh, mama sa natawang ko rin si Keboss. Hindi ako rin gawag ka.
Sa kinakuha ni Katimbang tibay panggawak ka.
Saki.
Ala ko. Ini ka sa marak pa ng kaplay sa kapon. Ito ito makarakar apply sing ini ka.
Nari ka pa na.
Marak ka ro. Marak pa ng gawak ka sa kapon ni makoma siya.
Pila ginawa ka na kadsang tar na ba ng guwa ka, dar na ba na.
Ano?
Bangitang sa uya-uya ka, iken ka.
Marak marak pang gimato ang play sa kapon.
Hindi ka pa, isip naman sa kakagina ko sana.
Nat natawat nat
Mas sumayo mo na nani.
kita po.
Gasugat na sa nga bro. Geta na video pa mo.
Panunok naman sa boss.
Di ka na. Ate ito. Iya pa mo to.
Maraka pa na play ka sa po ni matulong ka. Una tawa ko kayo mag-apply, una kapangi ko sa akaw.
Di ka na. Di ka na niya inang guwa na na. Ni katoko gakuha na ginawa ko sa kikatim mga to karapre. Bali mina-apply ko.
Meto. <laughs> Timing nga naman sa akin gina-applyan.
Hmm.
Di ka pa. Maunod sa may pinapasal ka.
Eh, o api apa ka na pasar ko.
Malagi mo to. Naugi-ugi ini ko na ko sa ka. Naugi-ugi. Yati merakan ga bukti.
Hindi ko.
Tinggal lo pinapasal ka.
Nah, api apa karena pasar perang ini aman tuh sara.
Benar benar mo to.
Uh.
Terakhir naka-apply sa kapon.
Eh, dari ka pa hindi ko kajawat ako.
Uy, nakajabot akhir.
Eh, kabitawan sa akin.
Waya problema sa kapon naka-apply. Natawa.
Syukur ka pag kano wala talaga sakit pa. Kaya sikat sikat eh sikat sikat five hundred.
Nari kam pena kuan ka kuan na. five hundred, betul na ay five hundred.
Eh.
Kali kamay ya.
<laughs> Eh.
Sekarang enggak pertama na nama ka ka di pa pagkaurupit taga paran ka.
Into.
Kaya ginawa mo na pasaran naman meski punya place kaya pagkasambil. Kailangan sa pendatan kaya tama lu sa Leonardo.
Kaya ginato man forma ko.
Anto be forman ka na nasaki bosin.
Hmm.
Ya mana pedawun saya kala siapa pun sakit.
Ya bos. Aha.
Ya tama lu sa Leonardo kailangan na kag finish pagkagod.
Finish.
Ha? Ingati kali nga pasar, meter ba?
Oh, na metro mo.
Hmm. Eh, tawa-tawan ko bi. Pemerintah ka? Da pemerintah.
Dira.
Ano sa ang dakar pemerintah.
Di dira man. Hmm. Katawan ko ni sa kebo sa mana matangi kami rin ko.
Hmm. Na meter ba?
Metro mo.